Trending at usap-usapan ngayon ang kumakalat na video sa social media kung saan makikita ang mga senatorial candidates ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na inendorso ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanilang campaign rally ay nakakagulat na ang sinisigaw ng mga tao ay ang pangalan ni dating Pangulong Duterte na ngayon ay nakapiit na at nililitis sa Netherlands sa kasong Crime of Humanity. Mapapanood sa mga bidyong naibahagi na matapos tawagin si Pangulong Marcos ay nagsigawan ang mga tao ng Duterte. Pero ayon sa aming pagsisiyasat at komento ng ilang netizens, ang naturang video ay edited at sadyang inedit at pinapakalat ng mga kontra sa kasalukuyang administrasyon. Kung susuriin ang dalawang magkatulad na video ay maririnig na BBM ang sadyang isinigaw ng taong bayan, subalit sa edited ay pinalitan nila ito ng Duterte.
Maraming, maraming, maraming salamat.
Parehong tinig din ang maririnig sa iba pang campaign rally ng mga senatorial candidates ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni Presidente Bongbong Marcos.
Tapos, gagayyem ken kakabsat, naimbag nga malem yo amin.